Compressor. So ito, uh, titingnan natin kung paano ba yung pag-solve ng yung singaw, hindi siya kumakarga. So bali ito, bubuksan natin, papakita natin kung paano uh, ayusin. So ayan guys, meron tayo ngayon na uh, cylinder head, piston cylinder head ng compressor. So uh, ituturo natin kung paano natin tamang ibalik yung hangin niya. Kasi karamihan dito, may itatanong, bakit daw mahina yung karga? Uh, o kaya naman, andar ng andar, yung gauge niya di tumataas, mababa. So ito yun, dahil dito sa gasket. So bali, bubuksan natin, papakita natin kung paano. Uh, as, bago nga pala tayo tuloy ang video, sana po uh, uh, subscribe niyo po yung channel na to. Pakisuporta naman po. Uh, so ito, bubuksan na natin. Uh, pakiclick na lang po yung button, bell button, uh, para sa marami, sa notification. So ito, gumamit tayo na, dito ng three sixty na alin. Apat, apat siya. Buksan natin. Yung mga nagtatanong kasi, bakit daw yung compressor nila andar ng andar, pero yung hangin di tumataas, ay mababa yung gauge niya, andar ng andar lang siya. Dahil nga po dito sa singaw na, kaya yung gasket nila, minsan kasi nalulusong yung gasket nito eh, sobrang init eh, lalo na pag matagal na. Dalawa kasi dito sa pagitan nito, kaya loob nun meron pa. So ito, pag nabuksan makikita natin. Basta po walang problema yung piston ring niya. Pag pinalitan natin yung gasket niya, babalik sa dati yan eh. Kasi yung piston ring, bihira naman masira yan eh. Karamihan talaga, kung ba't mababa yung pressure, kaya di tumataas yung gauge. Dahil dito, ito, bubuksan na natin ha. Ito, ito, ito. Yan. Ito. May gasket yan dito.
Pag ito naputol na yung gasket dito, kasi karamihan dito napuputol yan eh. Diyan, oh. Diyan dumadaan yung hangin, tumatagos na lang. Andar ng andar, pero yung pressure niya di na tataas kasi di na nga siya nakakakarga. Ito yun dahil dito. Hindi na siya makakarga doon kasi bumabalik na yung hangin lumalabas. Hindi na pumapasok dito, papunta doon sa tangke. So, meron pa yun dito sa loob. Ayun, oh. May pagitan yan, meron pa yan. Ito, importante din to. Ayun. Dumi. Ayan, ayan, ayan. Meron din dito. Napakanipis lang na uh, parang spacer na nga siguro. Pero tawag ko ron gasket. Pero hindi siya ano eh. Kasi zinc, zinc siya eh. Zinc o kaya yung simpras. Kasing nipis lang siya nito. Ayun. Pag binuksan nyo, compressor nyo, may makikita kayo dito pagitan nito. Kasing nipis lang nito. So, kailangan pag naputol to, kasi karamihan dito rin napuputol yan. Napuputol yan dito. Ito, ito sa gitna na yan. Pag naputol yun, hindi na rin kakarga yan. Andar ng andar, hindi nakakarga. So, paano nga pala malalaman kung hindi na kumakarga? So, di ba ito, ito, ito. Uh, wala na kasing compressor niya. Ito, di ba yung, ano niya? Ito yung filter niya. Filter ng hangin. Ito yung papunta ng tangke. Ito, ito, ito. Tube na yung papunta ng tangke. Ito, filter. Hugutin, tanggalin nyo lang to. Ito, tanggalin nyo ito yung filter niya. Paandarin nyo yung compressor. Paandarin nyo yung compressor nyo. Ngayon, para malaman nyo kung saan yung hindi kumakarga, kumakarga sa dalawang uh, head na yan. Kasi dalawang ano yun, hindi yan. Um, bali, uh, ganyan din lang kamay nyo. Malalaman nyo naman kung hihigop pa siya. Kasi, kung kumaka, higupin niya ang kamay mo, ibig sabihin kumakarga siya. Pero pag yung hangin palabas, tinutulak kamay mo, ibig sabihin hindi siya kumakarga. Dahil dito yan. Dahil dito sa putol na gasket na yan. Dalawa yan, ito. Ito, ito. So, kailangan pag kinalas nyo, uh, ganun pa rin yung posisyon. Kasi pag nagkabaliktad, di, di na siya kakarga. <laughs> Mga problema din, baka magtataka kayo pagbalik yun. Pag ganun, di, di pa rin kumakarga kahit napalitan na ng gasket, kaya dito yung pagitan na to. Ganun pa rin, di kumakarga. Yung pala baliktad yung kabit nyo. Kaya pag nagkalas kayo nito, kailangan tandaan nyo yung posisyon kung paano. Para ganun pa rin siya. Kasi pag nagkabaliktad to, wala, di, di rin kakarga yan. Ito, ito. Pwede simbras. So dito nga pala, pwede ganito na lang. Kung wala kayong mabiling buo nito, gagawa na lang kayo ganito. Sa auto supply, meron nang nabibili nito. Uh, gagawin nyo lang ito lang. Eh, susukat nyo lang dito. Yan. Pero yung dito, uh, masilang kasi kailangan pantay na pantay paggagawa mo ito. Hindi pwedeng bukol-bukol kasi pag bukol-bukol, uh, lundo-lundo yung pagkano, sisingaw din yung hangin. Pero may nabibili dito, kahit dito may nabibili dito sa mga ano, uh, tindahan ng mga compressor, meron ito. Uh, Binondo meron. So, basta, babalik nyo lang sa tamang posisyon pag nakagawa na kayo ito. one hundred percent babalik sa dati yung karga ng ano. Basta walang problema yung piston ring nyo. Babalik sa dati yung karga ng compressor nyo. O, sana po nakatulong kahit medyo malabo yung paliwanag ko. Uh, paki-subscribe na lang po sa mga hindi pa nakasubscribe. Paki-click na lang po yung bell button. Maraming salamat po. Thank you.